Maraming salamat sa pagbisita sa ating channel mga kaibigan. Meron tayong aayusin ngayon na isang T J Pro. So ang naging problema niya nito ay no power. Ngayon, uh, tinitingnan natin, no, kung meron ba siyang power. Wala talaga. Yung outlet natin, meron naman niyang siyang sukat na around two hundred volts A C, no? Dito nakatutok yung needle ng tester natin, no? So buhay naman yung outlet natin, pero yung T V wala talagang, uh, ka-power-power. Kahit light indicator man lang, wala talaga. So sa video ito, ituturo natin ang step-by-step na process kung paano aayusin itong, uh, T V na T J Pro na fourteen inches na walang power. Okay, bubuksan ko lang muna. Pagbukas natin, no, mga kaibigan, sa likod ng T V, ganito yung bumungad sa atin na maraming mga dumi. So linis-linisan lang muna natin, no. Pero hindi naman yan ang sanhi sa no power. Pero mas maganda na malinis talaga kapag, uh, tayo ay mag-repair na malinis, no. Mas maganda yung troubleshooting natin yan. Okay, ang gagawin natin ay hilain natin yan, tapos, uh, ipataob natin yung board ng T V, no, para mas madaling masukat natin yung sa kailangan natin i-measure yung, uh, kanyang supply. So itaob muna natin to, yung board, baliktarin muna natin. So pagka ganito na, no, mas madali na nating, uh, masundan ang mga supply niya, no, mga kaibigan. Ang gagawin ko lang muna, no, mga kaibigan, maghihinang muna ako. Unang mahinang, no, mga kaibigan, magbo-voltage check na tayo. Bali, nakasalpak na yung unit natin, no. So i-voltage check na lang natin dito sa primary. By the way pala, no, mga kaibigan, dito banda siya. Ito yung primary. Ito yung pagitan nila, no. Ito yung primary section, ito naman yung sa secondary. Ngayon, susukatan natin yun ang kanyang primary. Dito tayo sa main filter capacitor niya. Diyan banda. Tapos yung tester natin ay naka-range na ng one thousand kasi around yan siya sa mga three hundred volts D C. So titingnan natin kung meron na ba siyang voltahe dito.
Okay. Nag-deflect yung tester natin. So meron siya, no mga kaibigan, dumideflect yung tester natin. Ayan. So dahil meron yan siya, no mga kaibigan, buo yung fuse natin. Hindi pumuputok yung fuse natin, buo pa rin. Kasi nakapasok na yung voltahe dito. So titingnan naman natin kung meron ba siya sa secondary niya dito banda. So a-adjust lang tayo ha. Gawin natin to sa uh, two hundred fifty. Kasi yung sa B plus niya nasa around one hundred ten volts yan, no. Itong supply niya sa B plus, um, kung mapapansin nyo, merong apat dyan na uh, diode. So isa, dalawa, tatlo, apat. So yun yun, no. Ang ito na diode, no mga kaibigan, pasupply yan siya sa kanyang B plus. So ito yung sa kapasitor niya, titistiran natin kung meron ba. Ayan. So wala, wala siyang reading. So sa pangatlo na diode, ito sana ang susupply sa kanyang system. Titingnan natin kung meron ba. Ay, wala din, no mga kaibigan, wala. Kasi kapag ka meron yan, no mga kaibigan, itong light indicator niya iilaw na sana eh. Pero wala, walang ilaw. So kahit may supply na ang ating primary, no mga kaibigan, ang sa secondary niya ay walang supply. Bubunutin ko lang muna dito, no. So ano ba ang mga sanhi kung bakit walang supply itong secondary? Ang isa niyan, baka mayroong mga short circuit dito sa secondary, kaya hindi tumutuloy. Pangalawa ding dahilan, baka dito sa primary pa din merong short circuit. No, kaya yun yung uh, susuriin natin dito kung saan yung shorted. Ang dito ba sa primary o dito ba sa secondary? Determine mga kaibigan kung saan dito ang shorted sa ating secondary. Kailangan ang ating multi-tester ay naka-range na siya sa times one. Tapos i-short natin ng tester. So meron namang deflection. So paniguraduhin lang natin na naka-unplug yung unit natin, no, na wala siyang supply na voltahe. Okay. Ang una nating i-test itong kapasitor na papunta doon sa kanyang B plus. So testiran natin. Kapag ka ito, pagka tinutok natin yung test probe dito, kung merong deflection, shorted yung uh, circuit na papuntang flyback. Pero yon, tinutok na natin, no mga kaibigan, no, pero wala siyang deflection. Okay naman tong tester natin. Tapos pangalawa na iti-test natin, no, itong sa kapasitor sa papunta sa kanyang vertical I C. So wala naman. Wala naman siyang deflection, no? Kasi kung may shorted yan siya, no, mga kaibigan, kahit saan dito magde-deflect yan. Pero isa-isahin na lang natin para maliwanag, no? Itong pangatlong diode na pasupply sa kanyang system, titingnan natin kung meron ba siyang shorted. So, wala. Although meron siyang maliit na konti na deflect kasi uh, medyo may tama na rin tong system natin. Pero kung shorted yan siya, no, mga kaibigan, ang range niyan hanggang dito yan. So, wala. Wala siyang shorted na circuit doon. At dito sa kanyang sa pang-apat na diode na nagsusupply ito sa kanyang audio, titingnan natin kung meron bang deflection. Oh, oh, wala. So hanggang dyan lang, no, mga kaibigan, kasi kung shorted yan, hanggang doon yan. So ganyan yung palatandaan kung shorted siya. So dahil wala naman dito sa secondary, walang shorted dito sa secondary, malamang dito siya sa primary. Sa primary pala natin, no, mga kaibigan, meron tayong ititest din dyan. Ah, bago tayo magsukat dyan sa mga voltahe dito, sa mga supply, meron tayong ititest. Merong mga active na components dyan, kagaya ng transistor. Meron yan siyang tatlong transistor, no, mga kaibigan, no? Eh, titingnan ko lang sa, pakpakita lang natin dito sa uh, harap. Okay. Ang isa itong regulator niya. Ang itong transistor na to ginagawang regulator. At meron ding isang transistor dito. Uh, ito ay N P N. Tapos meron ding isa dyan, itong uh, P N P natin na transistor. Okay, dito na naman tayo sa primary. Mag-check mga kaibigan kung saan dito ang shorted na parts. So naka times one pa rin yung tester natin, multi-tester. Tapos i-short natin, no? Okay, meron. So dito siya. Ito siya ngayon. Ito siya ngayon, no, mga kaibigan. Yan. Ay, ito yung base niya, no, mga kaibigan. Ito yung base, ito yung collector, emitter. So dito tayo sa kanyang um, emitter. Ano to siya? N P N. Yan. Ayun, merong deflection. Emitter at saka base. Emitter at saka base natin meron. So, sig uh, baliktarin natin. Okay, meron din. So, shorted dito, no, mga kaibigan, sa kanyang collector din.
Oo, shorted. Oo, kakabilaan yung palo niya eh. Ayan, kakabilaan. So, tatanggalin ko lang muna. Meron akong nakitang kaparian niya, no, mga kaibigan. Ganun din siya. C three eight zero seven. Yan. So, titestiran natin kung meron. Kung ito na, kung itong itim na test probe natin, lalagay natin sa base. Tapos, ito ay sa emitter. Dapat may deflection. So, very good. Meron. Tapos, lalagay natin sa collector. Meron din. Okay. Baliktarin natin. Itong pula, ilalagay natin sa base. Tapos, ito ilalagay sa emitter. Kung good to siya, dapat walang deflection. Yan. Tapos, lalagay na naman natin sa collector. Yan. Pag nilalagay natin sa collector o diba sa emitter, wala siyang deflection. So, ibig sabihin, good to siya, no, mga kaibigan. Uh, ano naman tong isa? Anong pagkakaiba nitong sira? So, kung ilalagay natin dito, uh, may deflection siya. Ayan, meron. Pero kung dito sa good, okay, wala. Ito yung good, ito yung uh, sira. So, itatabi lang muna natin to, tapos ikakabit tong um, nakuha natin na parts. So, palang naikabit ko mga kaibigan ang itong transistor na ito, yung C three eight zero seven. Uh, hinahang ko rin tong ibang mga resistor. Tinitistiran ko yan sila ito, no? Yan, mga ganyan, yung mga maliliit din. Pati na yung mga diode dyan. Uh, wala namang mga sira yung mga resistor na hinahang ko, pero tinestiran ko lang, no? Para sigurado. Pero may nakuha ako na in, P N P na transistor. Ito siya, no, mga kaibigan. Ang ano ito, uh, B seven six four. Dito yun siya. Nakuha natin. So, dito. So, pag tester natin ay shorted siya, no? Uh, hanapan ko lang muna to ng kapareho niya. Itong B uh, seven six four. So, ito yung sira, no, mga kaibigan, oh, ito. Ikukumpara natin, ito yung okay na binaklas natin sa ibang board. Kung titestira natin dito sa base, ito ilalagay natin sa base, itong P N P na transistor na to, base. Tapos collector, meron siyang deflection, yan, meron. Tapos i-reverse natin, dapat wala siyang deflection. Itutok natin sa collector or sa emitter man itong pula. So wala, good to siya. Uh, subukan natin dito. Okay, sa kanyang base, tapos collector, emitter. So, wala din siya, no? Walang deflection. So, kung dito tayo, meron. Natural lang yan. Pero ang dito sa kanya, no, mga kaibigan, ito sira na to.
Sa kanyang collector at saka sa emitter. Yan, ito oh. Yan, shorted siya. Collector, emitter. Uh, samantalang dito sa okay, oo, dapat wala siyang deflection. Yan. Ito no, kailangan wala. Oh, wala siyang deflection sa good. So ikakabit ko lang muna to, no. Ito ang sira. So sa nakuha natin, dalawa yung sira natin na nakuha dito. Itong C three eight zero seven, eh, C three eight zero seven at ang isa na P N P na B seven six four na transistor. So ikakabit ko lang muna to, no, mga kaibigan. Naikabit ko na ang transistor, no, mga kaibigan. Ito siya. At yung isa naikabit na rin natin. Itong regulator niya na transistor, okay lang man yan siya, yung malaki. So yan na. I-testing na natin to kung meron na ba siyang supply. Yan, isalpak ko na para sa ating testing. Ayun, salpak na natin. Tapos yung light indicator niya ay umilaw naman. Ayan. Tapos yung tester natin naka rin sa two hundred fifty volts. So subukan natin tong sa kanyang B plus. Yan. Ayun. Meron tayong nasusukat, no? Around mga one hundred. So okay na yan siya, no, mga kaibigan. So kailangan dito meron tayong twenty-six, twenty-six volts para sa supply sa ating, uh, vertical. Okay, meron. Meron siya. Tapos sa kanyang ten volts sa, uh, system. Tapos ito sa kanyang twelve volts na sa kanyang or nasa mga fifteen, kulang-kulang fifteen volts, no, sa ating reading ng tester. Meron din sa kanyang audio. So sa ten meron, no. Okay. Almost complete na, no, mga kaibigan. At naririnig ko nag-oscillate, nag-oscillate na siya. So titingnan na lang natin yung ano niya dito sa harap. Ayun, meron na, nagbo-blow na. So lagyan na lang natin ng ito na yung final testing natin mga kaibigan. Na ikabit na natin ang cable doon sa kanyang tuner. Tapos isalpak ko na, no, sa outlet pack. Tapos makikita natin ang light indicator na nag, uh, red, kulay red. Tapos nakarinig tayo. O, ayun. Okay, meron na. Meron na siya, no, mga kaibigan. Aha. So, Ang naging sanhi lang pala niya sa pagiging no power niya kahit light indicator ay wala, ay yun lang pala itong dalawang transistors sa primary na nakuha natin. Isang C three eight zero seven, ito siya no mga kaibigan, at isang, uh, P N P din na B seven six four. Ito yun siya no mga kaibigan. So ito lang yung uh, sira niya. So ganun lang ang pag-troubleshoot no mga kaibigan. Una, i-identify muna natin kung saan ang sanhi sa shorted, primary ba o secondary. So kung ma-identify na natin yan, proceed tayo doon, focus tayo. So nag-focus tayo doon, nakita natin tong dalawang transistors. Okay, yun lang no mga kaibigan. Kung ang video ito nakatulong naman sa atin, uh, makisuyo lang din ako na mag-subscribe tayo sa ating channel at uh, kung nagustuhan, paki-like na rin sa ating like button at sa notification bell. At maraming salamat no sa inyong panonood. Hanggang dito lang po. Hanggang sa sunod na video natin. Ingat.